So mga repa, ito na nga, bigyan ko lang kayo ng quick reaction, no, dun sa nakaraang Game one kung saan natalo ng Talk 'N Text ang Ginebra para makuha yung Game one nitong P B A Finals, no. So, eto na nga. So, Tim Cone versus Chot Reyes, no. So, after all these years, P B A fifty, uh, ito na naman, labanan na naman ng most winningest na mga coaches sa P B A. And kapansin-pansin na nga na sobrang gamay na gamay na ni Chot Reyes itong si Tim Cone to the point na na-outcoach na siya sa mga matchup. And i-point out din natin yung Rondae Hollis Jefferson, no? Alam ko naman na mortal din naman tong si Rondae Hollis Jefferson, pero ang katotohanan ay talaga namang wala talagang makaka-match up itong kay Rondae Hollis Jefferson. Bukod sa napakabilis at may tira sa labas ay sobrang agile pa sa poste. So I don't think na si Japeth nung sa Game one ay halos wala rin na i-contribute sa depensa. Although may presence siya sa paint, pero talagang pag tinapat mo kay Rondae Hollis Jefferson ay talaga sobrang lugi talaga sa poste. Tas maganda rin naman yung pinakita ni Troy, pero syempre may physical lim- limitation din naman talaga si Troy pagka ka-match up nitong si Rondae Hollis Jefferson. And kapag kas- nandito si Rondae Hollis Jefferson dito sa poste, ay nagpi-free up na itong, uh, mga lanes at saka yung three points. So, nagbibigay yun ng daan para makashoot itong mga sina Pogoy. So, kapag itong si Hollis Jefferson, eh, minamama niya itong poste, eh, nag-open up yung mga lanes at saka yung mga three points, di ba? Kaya nakakashoot sina Oftana, sina Pogoy, pati si Khobuntin, nakakasakit din yan, si Khobuntin, di ba? And lalo na si Kim Aurin na dating Ginebra player. So, ayun, uh, ang mangyayari dito, no, kahit magtulong-tulong pa to sina Brownlee, sina Abarrientos, at saka si Scottie Thompson, eh talagang mahihirapan talagang ma-match up itong physical at offensive prowess nitong si Rondae Hollis Jefferson. At sana, uh, it would take talaga na isang masterful game, talagang hindi talaga magmin, uh, hindi magkamali na sobra itong Ginebra at mag-click talaga itong mga three-point shooting nila at saka mag-open up itong lane para maka-atake pa itong sina Brownlee at saka si Troy at saka si Japeth. Kailangan lang ulit magkawa ng good offensive game yung Ginebra. At sa panig naman ng Talk and Text, na ituloy lang nila yung na yung winning ways nila, itong i-focus yung offense kay Rondae Hollis Jefferson.
Yun, uh, I don't think na magiging ibabaguhin yung uh, defensive uh, scheme nito ni Tim Cone para kay Rondae Hollis Jefferson. Uh, of course, single coverage pa rin and he will try his best na uh, pagpalit-palitin itong uh, defensive uh, assignment uh, para kay Rondae Hollis Jefferson. Uh, pwede itong pwede rin kay Stephen Holt, pwede kay Ahanmisi. Kasi na, kaya ako nabanggit ito si Ahanmisi kasi di ba nga dati si Sol Mercado ang bumabantay kay Allen Durham. Uh, it could be, uh, pero pwede rin i-apply yung similar na tech tactic ito kay R H J para mabago man lang yung rhythm niya in terms of uh, handling yung ball sa ilalim ng poste. Baga magkaroon ng konting adjustment from him. And so far, yun lang naman yung mga ano ko, no, ma-input ko dito sa game one. Uh, game one pa lang naman to. And towards the end naman, eh, nakadikit na rin naman yung Ginebra, although too late na. So, ayun guys. So, ito, yung, ito lang naman yung mga uh, insights ko for game one. And comment kayo sa baba if meron pa kayong additional insights. That's it. See ya.